General Torre, hinahamon kita. Ha, hinahamon kita, General Torre. Nag-iisip ka ba sa iyong filing of charges? Kay General Dado, nag-isip ka? And that is start of revolution. Taong bayan ang kinakalaban mo. General Supremo ay siya lang nagre-represent ng taong bayan. Naintindihan mo ba? Paano kung kami ay pumunta sa Crame lahat ng sambayanang Pilipino? Tayo mga sambayanang Pilipino, huwag tayo magpakagago, magpagago. Takutin mo kami mag-file ng charges? Sige nga, wala na kayong ginawa kundi manakot. Ang isipin nyo, Philippine National Police, ang isipin ninyo, wala na ang kaban ng bayan natin. Yun dapat ang protektahan nyo. Hindi yung taong bayan na sumisita sa nangyari sa ating bansa. Yun sanang iniisip niyo, yung kapakanan ng taong bayan, hindi kapakanan ng mga iilang taong demonyo. Mag-isip ka nga, General Torre. Magmula doon sa K O J C, isa kang utusan, hindi nagagamit yung pagkahineral mo. Gamitin mo yung pagkahineral mo. Huwag kang magpapadikta. Mayroon kayong responsibility sa taong bayan. Hindi lang kung inutusan ka ng Pangulong Marcos, ay susundin mo. Paano ang taong bayan? Ha? Paano ang taong bayan? Baliwalain nyo na lang? Wawalangyain nyo na lang ang taong bayan? Kami ni Supremo ay nagsasalita in behalf of the Filipino. Tingnan nyo ha. Nabuo namin ang Filipino Guerrilla Force April nine. Dahil naisip namin, ha? Naisip namin na ang gobyerno natin ngayon ang inatupag ang kanilang political opponent, pabagsakin in preparation two thousand twenty-five and twenty-eight. Hindi nyo ba nakikita yon? Philippine National Police? Hindi nyo ba nakikita yon? Ang dami ng galit ng kapwa nyo police sa ginagawa ninyo. Wala kayong moralidad. Ginamit na kayo ng mga demonyong nasa, nasa gobyerno ngayon. Sige, ikulong nyo kami lahat. Kasi lahat naman kami galit sa, galit sa gobyerno eh. Almost, hindi ko sinasabi mga, mga bulag at bingi na mga taong bayan <clears throat> na, na hindi nakikita ang korupsyon, abuse of power, narco-politics, communists in Congress. Ang ating presidente hindi napapapa-drug test because positive. And of course, the First Lady. Magpa-drug test kayo para ang duda ng taong bayan ay mawala. Now, kung hindi nyo, hindi kayo nag-undergo ng drug test, still sa, is, sa isip nila, mga durugista kayo. Biruin nyo, Pangulo kayo ng Pilipinas. Adik ka. Protektahan nyo ang taong bayan. Bantayan nyo ang ating kaban ng bayan. Ang komunista nasa kongreso na. Naimbestigahan nyo ba yun? Alam nyo ba ang nangyayari? Baka pagdating ng panahon eh. Inoy, kayo naman ang unahin papatayin eh. Kasi kami, retired na kami eh.
Pag na-take over, unang pupugutan ng ulo, kayo mga mga pinuno ng kapulisan at kasundaluhan. Dahil kayo ang unang kalaban nila. Hindi nyo ba naisip yun? Bakit hindi kayo mag-focus sa ganong problema? Bakit nakapokus kayo sa mga sa mga nagsasalita laban sa gobyerno na tiwali? We are a democratic country. Ha? May kalayaan tayo magsalita. Anong ikakaso mo, Torre? Anong ikakaso mo? May ginawa bang kasos pa laban sa iyo? O what I mean, uh, may mga salita laban sa iyo? O marami kami sinabi sa K O J C. Ang yabang mo, may tsukbit-tsukbit ka pa ng Armalite. Eh ako nga, sa, sa kagubatan, eh, naglalakad ako. Imbitahan mo kami, General Torre. Pag hindi nyo kami inimbitan, kami ang pupunta dyan. Taong bayan kami, may karapatan kami magsalita. And all politicians or all in the government, they are subject for criticism because yung pera ninyo na sinisweldo ninyo ay galing sa taong bayan. At now, ang taong bayan ang inyong boss. Di ba sabi ni <clears throat> dating nasirang Pangulong Aquino, kayo ang boss ko. Sabi ni dating Pangulong Duterte, kayo ang mga sir namin dahil kayo ang nagbibigay ng sweldo sa amin. Ngayon, baliktad na kay Marcos. Si Marcos na ang, pin- ang maging boss. Eh kami ang naghalal dyan eh. six million ang itinulong ko sa Pangulong Marcos. Dahil ang alam ko na ang Marcos, gusto kong mabawi ang pangit na pananaw ng ibang tao sa Marcos. Kaya ako naawa. Tumulong ako. At may witness diyan. Sino ang witness? Si Martin Araneta na iyong bayaw. At ang, ang iyong uh, S A P, si Secretary Lagdameo, alam niya, alam nila na pag-usapan na natin. Alam nyo, mga kababayan ko at Pangulong Marcos, kung hindi mo winalang hiya ang taong bayan, hindi lilitaw kami ni Supremo. Hindi lilitaw ang F G F. Kayo rin ang naging dahilan na lumakas kami sa galit nila. Magkasama tayo before the campaign period. Alam ninyo lahat yan. Alam ninyo, nasa Mandaluyong tayo, nandoon ako. Kasama ko si General Samonte. Hindi ka rin mananalo kung walang Inday Sara. Ang nagdala sa iyo, ang Vice President, si Inday Sara, nagdala o. Tapos ngayon, ang ganda, di ba? Alam niyo sila, kaya nga ako, ako ang asawa ni Inday Sara, putang na pagsasapukin ko kay lahat. At saka para maging strong yung ating campaign period. Pero after the election, nanalo kayo, ginago nyo na talaga si Inday Sara. Binabo nyo. Philippine National Police. Si Colonel Grijaldo. Isa lang siya siya. Pero bakit? Bakit? Philippine National Police lang ba kaya ng Congress? Bakit yung E A P hindi nyo i-contempt rin? Kung talagang matapang kayo, isa ano na lang. Wala na silang kapangyarihan, wala na silang karapatan magsalita.
Nanawagan ako sa P N P leadership. Bakit? Active ito si Grijaldo. O, walang problema kay, kay Kuan, kay uh, General Wilkins Villanueva. Retired na eh. Wala na kay pakialam. Pero yung mista niya, ha? Yung mista niya, naghahanda na sa inyo. Pagtutuliin kayo dyan sa Congress. Ha? Nag-iisip ang mista ni General Villanueva. Ha? Pag tinuli kayo dyan sa Congress, aywan ko lang. Ha? Galitin niyo pa, galitin niyo. Bakit? Colonel Grijaldo, na mabait na police officer, na nagserbisyo ng ilang taon na, more than twenty-five years in the service. Tapos gaganunin lang ninyo. Alam mo, General Torre, ikaw isang general ng, ng P N P na sunod-sunuran. Wala kang uh, panindigan sa sarili. Para ka rin katulad ni General Lupina, no? Sa P G M C. Sunod-sunuran lang siya, hindi siya nanindigan. Kahit binabatikos na siya, ayon pa rin siya. Wala problema kasi general. Punyetang pagka-general niya, wala namang gamit. I'm sorry for my words. Ako nakahanda ako makulong. Basta ang, ang ginawa ko ay para sa bayan. Ang aking karapatan. Ayaw ko masabi na umatras ako sa aking paniniwala. Wala kayo. Kung talagang matatapang kayo, huwag kayong gumamit ng batas. Magharap tayo sa labas. General Torre, makita tayo sa labas. Para mag-appear. <laughs> Tangina mo. Tapang mo lang kasi may tao ka. Subukan mo dalawa tayo. Magkita tayo. Or magdebate tayo. Ha? Ano mo suntukan? Ilang taon mo na ba? Siguro mayroon kang fifty-four years old. O pwede, ten, ten years difference. Kaya, kaya pa yan. Torre, pulis ka na sunod-sunuran. Nako, eh, pag nakaharap mo si Supremo, baka kaliwang suntok sa'yo, lumipad ka. Hinamon kita, General Torre. Alisin mo yung uniforme, magsuntukan tayo. Tangina, pulis ka. Sunod-sunuran ka sa mga congressman. Bakit? Sila ba may hawak batas? Tarant, susunod ka sa kanila? Sino nag-utos sa'yo? Si Marcos? Si Tambaloslos? Pwede ba yung ganon? Mag-utos yung presidente at mag-utos yung Congress? Di ba may sariling, may sariling command, may sariling disposition ang Philippine National Police? Therefore, disposition niyo yun, ay hindi kayo nag-iisip. Mga naniniwala sa katotohanan, mga F G F, please share my vlogs to all Filipino na baka sabihin nila ang F G F umaatras. Walang atrasan to at walang iwanan.